So, and for today's video, narito ang 7 herbal benefits ng dahon ng papaya sa ating kalusugan. At una nga dyan ay ang pangontra sa pagkalagas ng buhok at balakubak. Pangalawa, pampaglow up ng balat. Dahil nagtataglay ng mataas na level ng antioxidant ang dahon ng papaya, marami itong benepisyo sa ating balat. Pangatlo, panlunas sa eczema. Ang enzyme na papain na matatagpuan sa papaya ay nakakatulong upang ma-exfoliate ang balat. I-apply ang dinikdik na dahon ng papaya sa apektadong parte ng balat na may eczema upang makatulong para matanggal ang pangangati at pamumula. Pang-apat, skin moisturizer. Dahil sa enzymes at antioxidant na taglay nito, nakakatulong ito para maiwasan ang pagkaroon ng dry at flaky skin. Panglima, nakakatulong sa maayos na digestion. Pang-anim, nakakatulong sa taong may dengue. Ang pag-inom ng dahon ng papaya ay nakakatulong rin para mapataas ang platelet level ng taong may dengue. Pangpito, pinapababa ang blood sugar level. Mainam rin sa taong may diabetic ang papaya leaf juice. Nire-regulate kasi nito ang production ng insulin na siyang nakakapagkontrol ng sugar level sa dugo. Yun lamang po. Thank you for watching.